Batang ito. So sana, pasensya na ang camera. Sana, swertihin kami.
Yan mga tropa.
May mahuli kami.
Yan. Yan, shout out sa inyong lahat. Shout out.
Oh.
Oh. Si Kwang Kwang oh.
Yun! Hello mga dods!
<laughs> Oh, di ba?
Magandang hapon, magandang hapon.
Oh, nasa gubat kami ngayon mga lodi.
Siyempre,
Yan. Maghahanap kami ng magandang spot. Alright.
kami kami nalilinisan.
Yan.
Pero tingnan niyo yung daanan namin.
Alright.
No?
Oh, sana walang ahas sa taas.
Kami ang gagawa ng sarili naming daanan.
Mga idol, maganda-ganda yan. Dadaanan namin. Yan, si Idol Blas ang pasimuno sa ganitong lugar. Yan.
Matinik man to mga dods. So, ang ganda nila.
Yan. Yan. Oh.
Mga dods, ang daming tinik.
Basta standby lang. Standby lang.
Yan, laban.
At si Kwan, si Idol Kwang Kwang ang kwan natin. Guide natin sa ganitong lugar.
Bumotor.
Dito tayo. Mas mukhang mas maganda rito.
Bumotor kuwang-kuwang mga dods.
Tayo. Hmm. Marami tinik yung dinaanan niya. Ayun.
Aray.
Hmm. Oh. <laughs> Okay.
Sama sa challenge ng buhay namin mga makapamingwit lang.
So good. <laughs> Okay mga idol. Wait lang. Sumasabit ng ating fishing rod. Tag doon.
Oo.
Ah, uh, balitaan namin kayo.
Ano naman.
Mamaya-maya pagka nakapesto na kami.
Tingnan namin swerte kami dito.
Bye. Bye. Ri, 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 ri.
Ganda ba?
Idol. Yan.
Yan, kita-kita na lang kami.
Yan.
Kayo dun sa aming spot, sa aming pagsiset upan.
Ingat, ingat.
Kayo. Yan, tiyagaan niyo yung aking video ngayon. O, siyempre si Dodong nandito lang, magkatabi kami.
Yeah, yeah, yeah.
At uh, tiyagaan niyo. Sana swertihin kami.
Yes mga idol.
Mga dods.
Nandito na naman tayo.
Diyan na kayo ha. Siyempre, oh, iayos ko lang bingwit ko.
Doon tayo.
Yan.
Spot natin ito lang. Oh.
Swerte, swerte yung si Kwang Kwang ngayon mga dods.
Ganun lang. Oh. Ganun. Try natin, subukan natin. Kahit pa paano. Kuhan natin yan. Sa Idol Kwang Kwang, nandyan lang. Ayan oh. Ayun.
Yes! Oh, dog! Ito lang ako, dods.
<laughs> Ah, dyan lang, dyan lang.
Tabi kami.
Yan mga idol.
No, may namimingwit dito mga dods.
Set up lang to.
Nakita ko naman may bingwit kanina. So, tingnan lang naman namin kung may mahuli kami dito. No, kasi, ay, alam niyo naman, swerte-swerte lang yan. Yeah. Ayun.
Laglagan natin dito, laglagan natin.
Sergio Nero sa Bares, andito na naman yung bingwit mo sa sapa na to. Sana swertihin. Oh, ang kaganda nito dito daw.
Sana nga.
Yan. Tama ka dun sa. Yan oh, medyo mahirap yung kalagayan. Oops. First cuts to, mga dods, para sa inyo.
Kaya di, bagsakan na natin. Ang bagsak para sa tagumpay.
Oh, bagsak na siya. Nakapain na kagad si Dodong. Pinarinig niya. Ano nangyari
Dali, mataas. Malalim.
Problema ko nito doon, makayagad yung aking ano. Bilis, wala akong extra.
Napabigat.
Yan, parang eh, magaan lang ito.
Yan, nagsabi.
Yan mga lods, dito lang, bingwit ko. Dito na naman yan.
Yan, idol. Yan.
May nahuli ako. Ha? Importante, ay bahagi na naman namin sa inyo yung aming adventure ngayon, ang aming hilig ngayon.
Naglatag na tayo dun, idol. Yan.
Diba? Hindi sa kulitan ngayon.
Latag tayo.
Kaya, thank you.
Baka sakaling may kumagat na dun, di ba?
Salamat sa suporta. Walang pagsawang pagmamahal.
Okay.
Lalo sa ating mga F B followers, no?
Hindi namin maipakita sa inyo kasi mababa yung sapa.
Kay, kay, kay Paswalk na shout out nga pala. At kay Sir Iking Jemes, no? Sir Junior Rosabares, Ma'am Krisa May Alpente, at kay Kajet Mix Vlog, no?
Yun, sana all.
Shout out sa iyo, idol. At <clears throat> siyempre dun sa mga pa-shout out ninyo mga dods, kay Reynaldo Bunag, bro. Nandito na naman si Kwang Kwang sa sapa, bro. No? Sana pala rin tayo. At yun yung mga pa-shout out mga dods, i-comment nyo lang dyan para ma-shout out natin sa mga susunod nating video. At shout out din pala kay Turayong alias Butong Turayong, no? Idol, salamat sa suporta kay Kwang Kwang, idol. Yan.
Oh.
Dito na, oh, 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 sus. Parang may nagkagat-kagat ng mga dods. Tingnan ko nga. Wala daw.
Uy.
Guni-guni ko lang pala yun. Yan. Swertihin nawa tayo dito. Hmm. No, ang kapalaran naming dalawa ni Dudong ngayon sa magubat na sapa. Kahuli kami dito ng ano do, mga dods. Ha? Pawikan.
<laughs> Yan, idol. Tambay-tambay lang.
Pawikan. Yan, update ako mga dods ha.
Yan, update-update lang tayo.
Kasi hahaba masyado yung ating video ba? Wala pa mang kumagat. Ano? Uy, dong, oh.
Oh.
Dong, swerte na dong.
Uy.
Uy, hindi lang yun dong. Ubus ka agad yung pain yan.
Okay na ito. Napurahan na naman.
Excited lang ako. Hindi na mapapura yun. Talagang excited lang dong. <laughs> Uy, dong, isa dong, oh. Oh.
Yan, idol. Naupurahan na naman natin yung isa. Ayan.
Dalawa yung bingwit mo. Kay Kwang-Kwang, isa lang talaga.
Para hakutin natin lahat.
Malalim dyan dahil do.
Oh.
Yung parte na malalim. Naalala mo yung video ko na malalaki yung huli ko? Diyan yun.
Oh.
Dito yun.
Hmm.
Kinakagat idol.
Oh.
Tilapia idol.
Mahinhin sila, mahinhin.
Ano naman? Marunong siya. Sabi na, sungit-sungit naman ito. Maliit. <laughs> Maliit. Ang sungit mga dudes, maliit.
Yan mga idol. Naka one soaring si Idol Blas. Tayo, olats pa.
Meron yan.
<laughs>
Ayun na naman. Meron ito maliit na to.
Olats tayo. Tsambahan lang natin to. Timing-timing lang.
Dito mga dudes.
Uy! Huli mga idol. Huli. Good size.
Oh, yan. Yun!
<laughs> Alright.
Woo!
Good size mga idol. <laughs> Alright, alright.
One sorry.
One sorry, one sorry na rin tayo, Lodi.
Ay, hindi. All one na.
O, di ba? Astig. Oh. Oh, la, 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 la.
Nakahuli si Dudong.
Oh. Yeah.
Nakahuli si Dudong.
Alright. Tagumpay.
Uy.
Gumpay tayo, idol. Uy.
Uy. Sayang yun, Dods. Sayang. Sayang. Uy, hindi natin nadali yun.
Ay. Kahit yung isa ko, hindi ko nadali.
Oh.
Oo. Ay, tinabi niya eh.
Sayang ah. Sayang.
Sayang.
Ang galing nila sa pain mga Dods. Tsambahan lang yata natin na naman tong malaki na to kasi kanina pa kami. Oo. Panay ang pain namin kaya lang ang liliit. Dito na ang talaga ako. Chamba Lods. Uy, kalaki-laki niyan. May pamprito na naman si Kwang Kwang.
Yan, oh. Kanina ko pa inabangan yan yung malaki niyan eh. Sana swertihin pa tayo mga Lods.
Yun.
Madagdagan pa tong ulam ni Kwang Kwang. Ayan. Gulat ako, tinakbo doon sa gilid eh. Hindi naman ganun kanina.
Mm. Uy, huli.
Ayun, ang huli.
Huli, idol, huli.
Oh, yes! Uy, malaki doon.
Good size, good size, huli. <laughs> Huli.
Huli si Dudong, malaki mga doon.
Huli. Ang laki-laki.
Oh.
Ang laki-laki. Ang laki-laki na naman.
Siyempre, masaya kami pag nakakahuli kami mga doon.
<laughs> Ang laki-laki na naman, idol.
Yun ang, yun lang yung pinakamasarap sa pamimingwit.
Ano ah. Ano ah.
Una, nakakapagpahinga, nakaka-stress relief, no?
<laughs> Alright.
Siyempre, iba yung nakikita mo dito, payapa. Ganun dito sa amin. Saka siyempre, uy, uy, ano mga lods? Hindi ko ba kagat? Dali lang. Dali lang yung marites natin mga lods ha. Tinuwilan man dong.
Huli. Ay!
Oh. Huli.
Ay, ay, ay.
Huli na naman sana yun.
Sayang yun.
Painan mo na.
Okay lang. Ano yan? Sayang yun. Sayang, sayang.
Dalawa kasi yung binwit niya mga lods. Ayun na. Uy, na-late. Na-late mga lods. Na-late. Na-late yung ating hag, yung ating hatak. Sayang. Kakagat pa naman yan mga lods. Ngayon pa lang sila nagising.
Good size, good size.
Nakahuli ako ng malaki. Nakahuli ka man dong.
<laughs> Kaya nga.
Sana makahuli na naman ako para makahuli ka rin.
<laughs> Kaya nga.
No.
Good size, idol. Good size.
Ayun na. Uy, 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 uy. Ayan na siya. Uy, Jesus. Maliit yun dong. Maliit.
Gano'ng kalaki yung ba mo?
Malaki dong.
Hindi nga.
Oh.
Oh, laki.
Malaki man dong.
<laughs> Ang laki.
Oo.
Idol, nakahuli sa Idol Blast. Pang dalawahan kaagad yun. <laughs>
Kumakagat pa. Parang parang maliit man.
Three fingers to mga lods. Ubus siya na yung pait. Yan.
<laughs> Na-excite na si Idol Blast, na-excite. <laughs>
Makarami man lang sana kami mga lods. Ngayon lang na naman namin pinuntahan tong sapa na to. After three months.
Oo, tagal namin pinun di pinuntahan to.
After three months mga lods.
Hmm. Oh, wala na.
Wala namang pait dong.
Ubos na. Pinipitik kasi. Dapat di nila pinipitik eh. Dapat subo ka agad.
Talagang kumain. Eh, tingin man man, lasahan man nila kung matamis. Yung mapait-pait ayaw nila yan. Ang ipakita dong, ha?
Kaya ito, hindi ko makita yung isang palutang natin. Pero depende kung gagalaw yan o hindi.
Kung itatakbo yan, huli na yan. Ganun lang yan.
Oo.